Yung parigos.
Parang ano yung tuka niya. Ang ganda oh.
Yan.
Nel, alisin mo yung kaway, yung ano, alisin mo yung ano. Katakot kasi parang mga ano siya, oh.
Nakatingin oh.
Asus, ang cute mo naman. Hello?
Nagataka lang siguro siya sa camera, sa ano.
Ang cute niya.
Oh, sa cellphone.
Hala, ang cute.
Kawawa din.
Hello.
Nagaano siya oh.
Hello.
Ba't nagaganon-ganon oh?
Dancing owl. Hello, ang cute mo.
Mamaya ay.
Batay niya sa aso ah. Eh, samsam, kawawa rin.
Dapat hindi siya nilagay dito, baka ano hinaaso.
Nagapatuyo lang yan.
Ilipat siya. Kawawa rin to kapag namatay.
Doon oh, doon oh, dyan oh.
Diyan na lang siya.
Dyan oh. Diyan nilagay oh.
Nagapatuyo lang yan.